Guys, magluluto po tayo ngayon ng munggo ngayong gabi. Ayan o. Magluluto si mama ng munggo. No? Hmm. Ito, tanim namin yan. Malunggay. Ayan o, pinapakuluan na. Baka with munggo. Ayan na guys oh. Oh, malinis na. Ilalatag na lang. Kakas na lang. Ano, pinigisa na. Gisa time. Pinigisa na. Ayan o. Ayan na guys. Pinigisa. Agoy! Agoy, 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 agoy. Ayan na. Ayan o. Oh, guys. Swabe na yan oh.
Tirahan daw si Hapon dyan. Napatihan na bitaw.
Ang panto.
Sabaw, mamaya gatas naman hingiin.
Kompleto na.
Ha?
Okay na guys. Ayan oh.
Sandok na. May pera yun.
Ayan na oh, guys oh. Oh.
Ma, tignan mo kumain na. May kutsara ka. May kutsara.
Ano? Hmm, ha?
Yung kanin ulam nito, Frances.
Ito, kain guys. Ito.
Rapi, lagay doon.
Wala, ayaw niya.
Ah, ibigay kay Kuya mo, Rapi.
Oh, bigyan mo na, nakain niya ay.
Oh.
Kuha ko na nga.
Sarap.
Tama na yan sa'yo.
Ayos. Panalo.